Magandang gabi, magandang umaga mga kainags kung saan man kayo ngayon naroroon. Aray ko, uri ko, yung tuhod ko. <laughs> Parang na ano yung tuhod ko, umatake yung rayuma ko, lamig na kasi. <laughs> Magandang umaga mga kainags, no? Magandang umaga, magandang gabi kung saan man kayo ngayon naroroon. Yan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang pasyal sa Canada. Woo! Yan mga kainags, oh. Kaya umatake yung rayuma ko eh. Malamig na eh. Ay, kunin ko muna yung sapatos ko. Yan, ito. Yan, yun. Magagamit na rin kita sa wakas. <sighs> Welcome back. So yan mga kainags, ano, ito yung sapatos na ginagamit ko lang pagka winter. Pagka may mga snow na yung mga dinadaanan natin. Kasi pangmalakasan talaga to sa lamig eh. Lagay muna tayo ng Vaseline sa mukha natin para hindi pasukin ng lamig. Kasi mga kainags, malakas yung hangin. Talagang humahagupit. Mahapdi yan sa balat pag dumampi yung malakas na hangin na may kasamang lamig. Kaya naglalagay tayo ng Vaseline sa mukha natin. Although makapal naman na yung mukha ko, kaya lang hindi kakayanin ng kapal ng mukha ko yung lamig eh. Yung lakas ng hangin. Although mahangin na rin tayo, hindi natin kaya yan. So ito na mga kainags. Ito na yung sinasabi ko sa inyo bago mag-winter, ano. Mag-iiba na yung buhay natin pagka-winter. Yung ating paligid at yung ating mga gagawin araw-araw. Ayan oh, di ba? Tsaka natutuwa ako kasi unti-unti ko nang naipapaliwanag sa inyo kung ano yung mga sinasabi ko dati na magdadagdag tayo ng oras para sa panibagong dagdag trabaho na gagawin natin araw-araw ngayong winter.
Siyempre, mag-ano tayo, no? Magpapala tayo ng snow sa ating dadaanan. Wow, it takes time. Hindi lang yan. Magtatanggal din tayo ng snow sa ating sasakyan. Wow, kaya merong kaakibat na trabaho ang winter. Maghihintay tayo ng 5 buwan hanggang 6 na buwan mga kainags, ano? Bago <laughs> mawala yung snow na yan. So, mag-umpisa ngayong araw na to hanggang sa 5 buwan ay makikita natin yung snow na yan. Woo! Lakas ng hangin. Kita niyo yung sapatos ko, di ba? Wow! Lumulubog eh, no? <laughs> Oh, grabe. Grabe. Ang taas na ng snow, mga kainag. Wow. Ah, taas. Grabe, oh. Wow. <laughs> Ayan, oh. Wow. Grabe. Taas, ano? So ito, papasok tayo sa ano natin, mga sa garage natin. Tingnan niyo naman yung snow sa garage. Grabe. Wow. Yun, oh. Talaga naman. Oh. Grabe. Yan, oh, tira nyo mga kainags, hanggang binti, ano. Wow. Kita nyo? <laughs> Kita nyo yung lalim, di ba? Yung taas ng snow, mga kainags. Oh. Grabe. Yeah. Ah. Ah. Ito pala naitapon yung basura. Yan. Yan. Yan ang buhay dito mga kainags pagka winter. Pagka araw-araw nag-i-snow at walang tigil yung snow. Nako, eh kailangan araw-araw ka rin ano, araw-araw ka rin magpala ng snow sa mga dadaanan mo, sa backyard mo. At saka doon sa harapan ng bahay natin, mag-ano rin tayo doon, magpapala rin tayo. Kasi bilang isang homeowner ng bahay, responsibilidad natin na linisan yung ating pathway mga kainags. Dahil kung hindi natin lilinisan yan at merong mga nagreklamo, "Hello Dave!" Ay sigurado magpe-penalty tayo mga kainags, ano? Bibigyan tayo ng notice ng Edmonton government dahil hindi tayo nagpapala ng ating property. Especially dun sa public pathway, no? Yung mga dinadaanan ng mga tao na harap ng bahay natin. Wow! So ito, no? Wow! Yan mga kainags. So tingnan nyo naman mga kainags, ano? Wow! Kita nyo yung... Wow, my God. Kita nyo yung snow, no? Ang taas. Tsaka yung truck natin, no? Diba?
Natatabunan na ng snow mga kainags. O doon nga pala sa mga ngayon lang nakapanood ng vlog ko mga kainags, no? Nung nagsisimula pa lang ako mag-vlog, yung unang-unang content na nagsasalita talaga ako na mahaba is yung cooking adobong manok in a cold backyard. Yan, dito rin ako no? Dito yun eh, yung pwesto na yun mga kainags, ano? So, ngayong winter, uulitin uli natin yun. Magluluto tayo dito. Pagka meron lang tayong iluluto, no? Katulad ng mga isda, mga piniritong isda, yan. Gagawin natin yan, magluluto uli tayo dito. Yan. So, exciting yun. Wow! So, dito tayo sa angle na to mga kainags, ano? Yan yung backyard natin, no? Wow! Punong-puno ng snow. So, sukatin natin mga kainags, ano? Sukatin natin yung snow, yung dito sa dinadaanan natin. Ito yung pathway na dinadaanan natin usually. Yan, no? Kita nyo? Ilan yan? 12, 11, 11 feet mga kainags, ano? 11 feet yung taas ng snow. Dito pa lang yan sa ano ha, sa dinadaanan natin. Eh dito sa mga hindi natin dinadaanan. Sukatin natin. Wow! Tingnan niyo naman yan mga kainags, ano? 16 feet yung taas. Wow! Di ba? Ang kapal, no? Ang taas ng snow. Ay, doon. Dito mga kainags, dito. Subukan natin dito, no? Kasi bihira tayong dumaan dito papunta doon sa may garage natin, eh. Ay, sa ating shed, no? Yan, tingnan natin dito. Wow. Ade, ano lang. 12 feet. Yan, no? Ah, so 12 feet. 12 feet pa rin mga kainags, ano? So, punta naman tayo doon sa harapan ng bahay natin mga kainags, ano? Papakita ko rin sa inyo kung anong klase ng snow ang nandun doon sa harapan. Yan. Oh. Grabe. <laughs> Oh my goodness. Tingnan nyo naman yan. Kita nyo naman yan mga kainags, ano? Parang nasa ano tayo, no? Desert of ano, Sahara Desert, eh, no? Parang bundok, eh, di ba? Parang bundok sa Sahara Desert. Yun nga lang, kulay puti ito, no? Wow, grabe. Tingnan nyo naman, no? Tingnan nyo naman yung kapal niya, mga kainags, ano? Ayan, no, di ba? Wow, so ito yung harapan ng bahay natin, no? Grabe. Wow, tingnan nyo naman yung snow, mga kainags. Wow, grabe. Tingnan nyo, oh. Dito tayo dumadaan, eh. Ito yung pathway natin, mga kainags, ano? Hanggang dumadaan tayo. Tingnan nyo naman, oh. Wow, grabe.
Daanan natin mga kainags, ano? Hindi ko na alam kung nasaan dito eh. Alam niyo ba kung nasaan? Baka alam niyo kung nasaan, ano? Ayan, dito yun eh. Alam ko dito lang yun mga kainags, ano? Wow, kailangan na talaga natin magpala kasi grabe na. Hindi ko na alam kung saan yung ano, kung saan yung daanan. Wow. Oh, yan oh. So yan mga kainags, ano? Kailangan natin palahin to. Yan. Tsaka dito, kailangan natin palahin yan. So yung iba kasi hindi pa nagpapala ngayon dahil matatabunan pa rin ang ginagawa nila. Hintayin nilang huminto yung snow, saka sila magpala para isang trabaho na lang. Pero tayo, since na wala naman tayong ginagawa ngayon, nag-vlog tayo, ipapakita ko sa inyo mga kainags, ano? Oh, yan oh. Ay, hindi ito. Dito pala yung daanan natin kasi sinundan ko yung hagdanan natin eh. Wow. Wala na. Kaya kung may mga palatandaan kayo sa daan, hindi nyo na makikita yun, no? Halimbawa, nagda-drive kayo, tapos may mga daanan kayo na tinatandaan, hindi nyo na makikita yun kasi natabunan ng snow. Yan mga kainags, oh. Grabe, oh. Di ba? Grabe nung kapal ng snow, no? Wow. Pero dito sa side na to, walang ano, no snow kasi yung hangin papunta rito sa bahay natin. Hirap. Sakit sa balakang. Ngayon nga pala mga kainags, ano? November 16 ngayon, 2020. Araw ng Tuesday. Time check tayo mga kainags. 12:43. At yung temperature natin ngayong araw mga kainags, -6. Kung napapansin nyo, mayroong kulay pula dyan, ano? Yung warning. Yan, magpapala muna mga kainags, ano? Para matapos na yung trabaho natin. Baka puro sa kabubungangan ng kabubungangan ako eh. Wala tayong magawang trabaho, no? <laughs> Ay! So yan mga kainags, ano? Ito na yung napapala natin, no? Hanggang dito pa lang tayo sa may entrance natin sa backyard. So yan, nabawas-bawasan natin ng konti, no? Pero napagod ako mga kainags, no? Ito pa lang yung nagagawa natin, napagod na ako talaga kasi yung snow mga kainags, no, medyo mamasa-masa siya. Kaya mabigat, mabigat talaga pag pinapala mo. At saka dumidikit yung snow pagka pinapala natin mga kainags. So talagang wow, ang bigat talaga ng snow. Yan.
Yan mga kainags, no? Tingnan natin yung kapitbahay ko, si Dave. Ayun, tingnan mo kung ano ginagawa niya sa snow. Ayan, oh. Meron siyang ano, no? Hey Dave! Meron siyang machine pantanggal ng snow. Mas mabilis. Nice! I'm good! I want to exercise! Wow, ang galing mga kainags, ano? Wala siyang kahirap-hirap. Tayo, abutin pa tayo ng siyam-siyam dito. Siya, tapos na yung kanyang garage. Pag shovel ng snow, samantalang sa atin, yung snow natin mga kainags, oh, nandyan pa rin. Pero ini-invite niya tayo na ano, no? Hiramin daw natin yung kanyang equipment. Pero sabi ko hindi, mas okay na yung ano, yung mag-shovel manual. Pero nagpasalamat tayo sa kanya mga kainags, ano? Pasalamat tayo sa kanya kasi in-invite niya na hiramin natin yung kanyang equipment. Pero gusto ko lang ipakita sa inyo mga kainags, no, kung paano tayo magpala ng snow pagka wala tayong equipment, talagang mano-mano. Pinagpapawisan na ako ngayon mga kainags, ano? Ha! Lakas ng hangin. Snowstorm. Ito yung hirap mga kainags kapag hindi mo na-maintain palahin yung mga snow. Mag-iipon yan, matatambak ng matatambak hanggang sa katulad ngayon mga kainags, oh. Nahihirapan tayong tanggalin yung snow sa harapan ng bahay natin kasi nga naipon. Pero kagabi, nakita ko naman nag-shovel yung ating bunsong prinsesa mga kainags, ano? Pero dahil sa walang humpay at walang tigil na pag-snow, talagang kumapal pa rin. Kaya ngayon, nahihirapan tayong tanggalin yung snow. Actually, pinapawisan na ako ngayon mga kainags, ano? Kahit na malamig at mahangin, talagang pawis na pawis ako. Pahinga muna tayo mga kainags. Pagod na ako. Sakit sa balakang. 2:06. So, mahigit isang oras na tayo nagpapala. Hindi pa natin natatapos yung ano, no? Hindi pa natin natatapos yung garage natin. Papalahin pa natin. Kaya nakakapagod. Talaga nakakapagod mga kainags kasi mabigat talaga. Tsaka hanggang ngayon hindi pa rin tumitigil yung ano, no, yung snow. Meron pa rin kahit konti, pumapatak-patak. So tara, umpisa ulit natin. So far mga kainags, ano, yan pa lang yung natatapos natin, palahin, ano. Yan, hanggang dyan pa lang. Hindi pa natin napapala doon, no. Grabe.
Oh, may nakasilip. Mabuti pa yung isa dyan. Pasilip-silip lang. Utos-utos. Ano man ginagawa? <laughs> So ayan na mga kainags, ano? Natapos na rin natin dito yung palahin yung ano natin, yung sa harapan ng bahay natin. Ayan, hanggang doon sa bahay natin, oh. Diba? Tsaka yung mga kapitbahay natin, nagsishovel na rin mga kainags, ano? Ayun doon. Ito na yung ating dinadaanan ngayon, oh, malinis na. Ay, salamat Lord. Pinagalitan ako nung mahal na reyna natin eh. Aalis daw kami ngayon. Bira. Kaya no choice ako. No choice ako, syempre. Wala tayong magagawa kundi sundin natin yung ating mahal na reyna, di ba? Bira, oh. Okay lang yan kasi kailangan daw namin mag-grocery, umalis ng bahay. May pupuntahan daw kami. Ay, mahirap na. Baka masermonan na naman tayo. Pagod na nga tayo, sermonan pa tayo. <laughs> Idaan na lang natin sa tawa mga kainags, ano? <laughs> Ay, nako po. Grabe. Oh my goodness. Wow na wow. Grabe mga kainags, ano? Parang hindi ko na kayang palahin to mga kainags, ano? Nakikita ko pa lang to, parang babagsak na ako. Ah! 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 <laughs> Ang sarap. Para akong bumagsak sa kutsyon mga kainags. <laughs> Woo! Ang bira, tara. Ay! Yan na lang ang ginagawa natin mga kainags, ano? Para mapasaya natin yung sarili natin, pampatanggal ng pagod. <laughs> O yan, tara mga kainags. Samahan lang natin itong mga mahal na prinsesa natin at mahal na reyna. Tara. So yan mga kainags, ano, tara, may nakita tayong na-stuck yung sasakyan, hindi makaandar eh. Ayun, oh, tulungan natin. Kasi ganyan talaga dito mga kainags, ano, nagtutulungan. Kasi pag nangyari rin sa'yo, marami ring tutulong sa'yo. Kaya pag nakakita tayo ng ganyan, tulungan natin. Natin mga kainags. Tara, patayin ko muna mga kainags ha. Wait. So yan mga kainags, ano? At least nakaandar na yung ano, tinulungan natin. So may mga tumulong din sa atin, yung mga dumaan dito. Tumulong, bali apat kaming mga lalaking tumulong mga kainags, ano? Masaya tayo kasi nakatulong tayo. Kasi ilang beses na rin nangyari sa akin yung mga kainags nung yung kotse pa yung sasakyan ko, lagi ako nai-stuck. Kasi two-wheel drive lang yung sasakyan ko dati mga kainags eh. Pag dumadaan ako sa mga kapal na snow, kinakabahan talaga ako. Sigurado mai-stuck. So tuwing nai-stuck naman ako mga kainags, marami naman tumutulong sa akin. Kaya pag nakakita tayo ng mga nai-stuck na sasakyan, tinutulungan din natin. Whew.
Ay, yun. Ay, thank you. Yan, dito lang muna tayo habang hinihintay natin yung ating mahal na reyna. Saktong-sakto, no? Kasi marami na tayong nadaanan kanina na na-stuck. Gusto sana natin tulungan. Kaya lang nagmamaneho tayo. So eksaktong-eksakto naman. Nakahinto tayo dito, hinihintay natin yung ating mahal na reyna. Nakita natin. Whew. So pag may nakita pa tayong mga na-stuck na ganyan sasakyan, syempre tutulungan uli natin, no? Basta hindi tayo nagda-drive. <sighs> So yan mga kainags, ano? Ito lang yan, oh. Yamang dagat, dalagang bukid, ano? Almost $10 mga kainags. Pero tatlong piraso lang yan. Ayan, oh. Yan, oh. Tatlong piraso lang, ano? Ang mahal ng presyo, no? Yan, oh. Yan, ito na yung presyo nito. Daing na maliliit. Yan. Guys, ano, bibili lang tayo nito, oh. Yan, oh, yan. Yan, kailangan natin yan. Sarap. Yan. Gusto ni Mrs. eh. Yan. Ah. Ayan mga kainags, ano? Kakatapos lang natin mag-grocery. Madilim na. Ayan, napagod talaga ako mga kainags, no, kanina, no, nagpapala tayo. Talagang yung pagpapala ko ng snow kanina, na ano, bumigay na yung katawan ko. Talagang ngayon ko na naramdaman yung pagod na ginawa natin kanina nung nagpapala tayo. Tapos ngayon tingnan nyo, ang hirap magmaneho. Matulungan mo nga ako. Kasi kumakapit yung gulong sa ano eh, sa snow eh. Tsaka isa lang kamay yung hawak natin eh, no? Wow. So yan mga kainags, ano? Hirap. Dito nga ako hila dyan, dito ka. Hawakan mo doon. Yan, no, nabalaho yung ano natin eh. Dahil nga sa snow eh. Bumabaon sa snow yung... Ah, hirap. Hirap talaga. <laughs> Palaban si Mahal na Reyna. Yan. Yan. Ay. Ah. Talagang ngayon ko na naramdaman mga kainags yung ano, no, yung ginawa natin pagpapala kanina. Talagang grabe. Talagang naramdaman ko na yung pagod ngayon. Umatake na yung pagod. Tapos nag-drive pa tayo kanina. <sighs> Tapos may pupuntahan pa tayo. Pagod na talaga ako mga kainags. Pero hopefully isang punta na lang. Yung punta na lang tayo sa Superstore. Pagkatapos nun uwi na tayo. Pahinga na tayo. So yan mga kainags, no, time check tayo, no. Ayan, no. 4:49, negative 6. So yan mga kainags, ano, dito naman tayo ngayon sa Superstore. May mga bibilin tayo dito na mga hindi pa natin nabili dun sa kabila. So tara. Ibang iba na yung ano, no, paligid natin, no? Talagang wow, winter na winter na, no? Ayan, no. Wow.
Ano pala ngayon mga kainags, ano, 4:30 pa lang ngayon, 4:30 ng hapon. Pero madilim na. Talaga. So yan mga kainags, ano? Ito na naman tayo. Ay, pagod na ako talaga. Bale, pagkatapos ito, uwi na tayo mga kainags, ano? Uwi talaga tayo. Ah, talaga naman. Dilim na, no? Madilim na yung ating paligid, yung labas. Wow. Ah, buti na lang medyo madaling anuhin tong ano, no? Yung cart nung ano. Ay, mahirap. Mahirap pala, kala ko madali. <laughs> Ay, yan. Buti na lang. Tinulungan tayo ni Mahal na Reyna. Ah. Oh. Hirap talaga. Ah. Ako nga dyan, dito ka. Tara, yan. Okay. Ganun uli. Kailangan hilahin talaga para... Oh. Yan mga kainags, ano kung napapansin nyo, no? Yan yung mga nakakatakot, o yung ganyang snow. Yan yung tinatawag na black ice. Kapag napadaan ka dyan, nagmamaneho ka, dapat mag-ingat ka. Kasi kung hindi, dire-diretso ka, madudulas ka. Oh. Yan. Saan sana tayo umikot, ah. Yan, oh. Diba? Black ice, eh, no? Yung makintab. Madulas yan. Oh. So yan mga kainags, ano? Time check tayo. Ayan, oh, 5:41 ng gabi. Actually, hindi pa pala gabi, no? Kasi hindi pa alas 6 eh. 5:41 pa lang. Tapos negative 6 yung temperature. Yan, ito yung ating paligid. Madilim na, di ba? Yan, dilim na, no? Yan. Yan yung black ice mga kainags, oh. Black ice yan. Kapag ka mabilis ang takbo mo tapos bigla kang pumreno, sigurado dulas ka dyan mga kainags, ano? Hindi kakagat yung preno mo. Yan yung mga kinakatakutan dito pag nagda-drive. Nakakapagod. Nakakapagod yung ginawa natin ngayong araw na to mga kainags. Oh. Shout out kay Dennis Carpio. Shout out kay Yuri Russell Ford, the Pro Drifter. Shout out kay Junel Barotilia. Shout out kay Robert De Jesus. Shout out kay Milagros Simundak. Shout out kay Food and Road Trips Snaps ng Regina, Saskatoon, Canada. Yan, vlogger din siya mga kainags, ano? Ito yung kanyang YouTube channel. Yan. Yun mga kainags, napagod na ako, no? Pahinga muna tayo. Kaya sa mga nag-like, nag-subscribe at mga nanood ng videos, maraming maraming salamat po. At saka sa mga gustong mag-subscribe, pwedeng pwede po at maraming maraming salamat. Hanggang sa muli mga kainags.